Yun, good morning mga idol. Salamat, uminit din oh. Magdamag ang ulan kahapon. Ngayon lang tumigil. Pero makulimlim pa rin yung panahon mga idol. Ngayon may lakad tayo. Inaantay ko yung kasama ko mga idol. Wala pa. Lagi na lang inaantay yung hayop na yun. Dito tayo nga sa SM Fairview. SM at saka Robinson. May lakad tayo ngayon mga idol, no? Buti na lang hindi umuulan. Yun mga idol, shoutout pala sa mga bagong followers ko dyan sa Reels. <laughs> Saka sa YouTube ko, mga subscriber ko dyan, shoutout sa inyo mga idol. Good morning. Isang magandang Lunes ngayon, mainit-init, pero makulimlim pa din. So, akala ko magmumotor kami mga idol, hindi pala. Nangyari. Nagpaa si ate. Oo, nagpapaa si ate. Napigtas yata yung sandals niya. Saan na kaya yung kumag na yun? Lagi na lang late sa ano namin, lakad ah. Traffic talaga dun sa amin mga idol. Hindi pa tapos yung daanan. Dito ko na lang antayin yung kumag na yun. Yun yung bagong bukas mga idol, oh, Landers. Hindi pala ako nakapag-live ngayon. Magla-live sana ako. Lunes, traffic pa naman ngayon sigurado. Kasi wala siguro.
Yan, papuntang Cubao yan mga idol yan. Ito naman, papuntang Sapang Palay. Ito naman mga idol, papuntang ano yan, Novaliches Bayan. Cubao, pwede rin yan. Kahit saan yan, pupunta dyan. Bihira lang tayo mag-upload sa YouTube natin eh. Nakakatamad kasi mag-upload, idol. Pero okay lang, at least ano pa rin siya. Active pa rin. <laughs> Active pa rin kahit sa ano. Yung dala akong lisensya doon. Init. Mainit mga idol. Sa SM Fairview. Ayan, makulimlim na naman, oh. Ay, wala pa naman akong dalang payong, putragis na yan. Sabi, magdadala ko ng payong. Ano na kaya yan sa Nova Stop Matic na yun? Bagay dito dadaan yun eh. Hindi pwede hindi dadaan dito yun. Wala pang face mask. Dapat may face mask pala ako. Suwabe. Ang tagal. Lagi na lang matagal tong si Putang ito eh. So, may chat na. Saan na daw ako? Dito na yata sa bus. So yun mga idol, hanggang dito na lang tayo. Ingat lagi. Shoutout na lang sa bagong subscriber ko dyan. Sa mga viewers ko. Ingat kayo lagi mga idol.